Four ways to insert a thread in a needle. First, gamit ang toothbrush, idiin ang karayom sa bristle ng toothbrush at gumamit ng isa pang karayom para makuha ang sinulid. Second, gamit ang manipis na papel, ilagay sa pagitan nito ang sinulid at i-insert ito sa karayom. Third, gamit ang manipis na papel, gupitin ito tulad ng ginawa ko at ipasok sa may karayom at ilagay ang sinulid para makapasok ang sinulid sa karayom. Fourth, gamit ang stick ng lollipop, gupitin ito tulad ng ginawa ko. Kumuha ng makapal na hibla ng buhok at i-insert ito sa loob ng stick ng lollipop. I-tape ang dulo ng hibla ng buhok. At pwede na po nating magamit ito para mai-insert ang sinulid sa karayom. Thank you for watching!